Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Dito na naman po ako para magbigay na naman ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay yung madalas niyong na itinatanong ng mga nabalian ng buto, no, na bakit daw po na namamanas or namamaga yung kanilang paa or binte. Kung sa bandang upper extremities naman po yung bali, kagaya ng braso, namamanas or namamaga naman yung kanilang kamay. So, yan po ang pag-usapan natin ngayon. Kaya, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, click mo na po yung subscribe button at notification bell para lagi ka pong updated sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin mo po. Pamamanas or pamamaga ng paa o binte o kaya kung sa upper extremities naman po, yung kamay. No? Marami pong dahilan kung bakit pwedeng mamanas or mamaga po yung binti natin or paa o kaya naman po yung kamay po natin. Pero magpo-focus po tayo dito sa ang dahilan ay ang pagkabali ng buto or yung fracture. Isa-isahin ko muna po, no? Marami po kasing pwedeng dahilan, no? Pwede rin pong dahil po may sakit ka sa kidney or may tinatawag kang CKD o kaya naman po meron kang congestive heart failure. So maaari pong mamanas yung paa mo. Pero dalawa po, no? Kumbaga, hindi kagaya ng sa fracture. Halimbawa, ang bali mo po ay nasa kanan, no? Halimbawa, na-fracture ka ng tibia and fibula sa kanan. So doon lang po ang tendency na magkaroon ng manas or maga. Pero pag dalawa po, hindi po yun. Tapos lalo na kung hindi ka naman po nabalian, maaaring, isa po yun sa mga maaaring dahilan, no? Na napakarami pa, pero yun ang most common na dahilan, no? Yung pagkakaroon ng problema sa bato, tapos yung pagkakaroon ng problema sa puso, yung tinatawag na cardiomyopathy or nagkakaroon ng congestive heart failure. So focus na po tayo dito sa pagkabali ng buto. Bakit ba nangyayari ito, no? Sa mapapansin ninyo po na kahit tinanggal na po yung cast ninyo, ang tagal na, parati pa rin pong namamanas or namamaga. Lalo na po pag mapapansin ninyo, pag matagal kayong nakatayo or matagal ninyong nailakad yung paa ninyo, namamanas, no? Pabalik-balik po siya. So, ganito po kasi po yun, no? Ang muscle po natin ay tumutulong po yan sa pag-pump ng dugo natin pabalik sa ating sirkulasyon, papunta doon sa puso, no? Para i-circulate uli. Since inimmobilize po tayo ng napakatagal, di ba po pag nabalian po tayo, ang gagawin po ay ika-cast po tayo, no? Tapos bawal mo pong iapak, bawal mong galawin.
So, walang muscle contraction, no? Hindi gagana yung mga muscle natin. So, hindi niya maipapump yung mga dugo, no? Lalo na pag against gravity. Halimbawa, mapapansin ninyo yan na pag matagal kayong nakaupo, na nakalaylay yung paa ninyo, o kaya matagal kayong tumayo, mapapansin nyo po yan na grabe na naman yung pamamanas. Pero once na in-elevate na po ninyo yung paa ninyo, nawawala naman, no? Halimbawa, lalo na kung natulog kayo, no, ng gabi, pagkagising ninyo po, ang ganda-ganda po ng paa ninyo, no? Napakaganda, no? Walang manas, walang maga, no? Pero once na bumangon na kayo at naibaba niyo na naman yung paa ninyo, bumabalik na naman po. Ganito po kasi yung nangyayari dyan. Eh, syempre, di ba, no? Gaya nga ng nabanggit ko, kung upright position ka, nakababa, no? Syempre, hahatakin ng gravity yung dugo, no? Syempre, bukod sa i-deliver niya na doon yung dugo, may hatak pa ng gravity, no? From the artery, no? Yung artery po natin, daanan ng dugo, yan po yung nagdadala ng dugo natin na may kargang oxygen. So, dadaloy po yun, papunta po doon sa paa, no? Syempre, lahat dinadaloyan, lahat ng parte ng katawan natin. So, pupunta po siya doon sa may paa natin. Tapos po, ngayon, susuplayan niya na, tapos ibabalik naman na yung dugo na walang karga ng oxygen. Imagine niyo po, no? Dahil wala pong mga muscle contraction, dahil hindi mo nga po ginagamit yung muscle mo po, no? Hindi mo ginagalaw. Tagal na hindi mo gagalawin. So, ang tendency po, hindi ganun ka-effective yung pagbalik ng dugo natin na nandun sa vein po natin. Yung vein ay yung daanan ng dugo na walang kargang oxygen, no? So, may tendency po na yung mga liquid, no, yung mga fluid part nung sa dugo po natin ay mag-leak papunta doon sa mga tissue po natin, no, sa mga kalamnan po natin. Dahil po ang daanan po ng dugo natin ay semi-permeable. Pag sinabing semi-permeable, kumbaga, yung mga maliliit na molecules, dahil sa bagal ng takbo nung dugo, hindi ganun ka-rapid dahil hindi nga naipapump ng muscle, no? So may tendency po yun na mag-leak, no? Isa po yun sa dahilan. At syempre, dahil po nagkaroon kayo ng injury, na-injure din po dyan yung mga daanan ng dugo natin, yung mga tissue po natin. So nagkaroon po dyan ng mga inflammatory reaction din, no? So isa pa po yun na nakakadagdag. So yung sa mga lymphatic system po natin, no, apektado rin po yun. At yung sa mga balbula ng mga daanan po ng dugo natin, sa vein po natin, kasi sa vein po natin may balbula po dyan, eh, no? Parang ganito po yun, no? So imagine niyo, no, nakatayo yung tao, ito yung binti niya, no, upright position. Sa vein po natin may mga parang valve yan. Ang direction lang po niyan, papaganon. So wala po yan direction na papaganyan. Ang nangyayari po, So, pagdaloy ng dugo dyan, normally, no, normally, pagdaloy po ng dugo dyan papaakyat, bubuka yan. No, once na bumalik, may tendency bumalik yan dahil hindi nga maipump ng husto ng muscle po natin o kaya hinahatak din ng gravity, hindi po yan basta-basta nababalik. Dire-diretso lang po yan. One way lang po ang pagbuka ng ano natin, ng valve po natin diyan sa daanan ng dugo natin, sa veins po natin. So dahil po hindi mo nagkaroon na ng injury, no, doon sa parteng yon, no, halimbawa nabalian ka sa binti. So pati yung mga valvula doon, yung mga valves doon, yung mga leaflets po doon, apektado rin yon. So hindi rin po gagalaw-galaw yon. So medyo naka-open lang po yon. So nagkakaroon po ng tinatawag na blood pooling, no. Halos maipon po yung dugo po doon sa may babang parte natin. Halimbawa sa paa, sa ankle. So ganun po yung mga dahilan, no, na tinitingnan po natin na bakit namamaga or namamanas po yung ating mga binti or paa o kaya sa kamay naman po, no. Ngunit alam nyo ba na wala pa naman talagang malinaw na eksaktong pag-aaral kung ano ba talaga yung pinakadahilan, no? Yung kasi though yan ang mga nakikita po nilang dahilan, ngunit hindi pa tunay na kumpirmado. Kumbaga sa theory, yan talaga ang nangyayari, pero maraming factors kasi, no, kaya hindi nila ma-pinpoint na kung ano ba talaga ang pinakadahilan talaga. Ngunit ano't ano pa man, wala kayong dapat ikabahala, no? Kasi naayos naman po yan, no? May mga tao po na nabalian ng buto na after 6 months or after few months, nagiging okay naman po sila, no? Pero may mga tao din naman po na napakatagal na, umaabot na ng taon, no? Pabalik-balik pa rin yung pamamanas o pamamaga nung binti or paa nila, no? Kung saan malapit yung nabaling buto nila. No, may mga ganun tao. Pero hindi naman po grabe na. Kumbaga, sa una po, halimbawa nabalian ka po, no? After tinanggal na yung cast mo, mapapansin mo na nagmamanas-manas na, namamaga-maga. So madalas pong mangyari yon. Pero habang tumatakbo po yung panahon, hindi na ganun kadalas na mangyari po yun, no? Kasi syempre po, may time na po na, yung time na po na yan, gumagalaw ka na po, no? Kasi kagaya po ninyo, yung mga nandyan po sa mga nahandelan na natin dito sa social media or sa channel na ito, or dun sa Facebook page natin ng mga nabalian ng buto, di ba? Mapapansin niyo po na the more na nagagamit niyo na yung paa ninyo, or yung binti ninyo, or the more na nagagamit niyo na rin yung kamay ninyo, eh nababawasan na rin po yung pamamanas or pamamaga nung parting yon na masyado ninyong iniisip, no? Masyado kayong nangangamba kung bakit nagkakaganon, diba? Pero minsan, pag na-healed na rin kayo, no? Pag pinabuelo ko na kayo, halimbawa sabi ko na okay ka na, no? Graduate ka na, magaling ka na, papatibayin na lang yung buto mong yan, no? Ng panahon. So may mga pasyente po na halos hindi na po nangyayari talaga yan, no? Mangyayari man, napakadalang na. Halimbawa, siguro kung napagod sila na napakalayo ng lakaran nila o kaya napaka sobrang tagal ng pagtayo nila, so may tendency pa rin pong mangyari yan. Pero kung mga normal na activity lang naman po, no, halos natatapos po yung buong araw na hindi namamanas or namamaga yung parte yon. So wag po kayong mabahala na nagkakaganyan po yung paa ninyo. May darating din ng panahon na hindi nyo na rin po yan po problemahin, no? So, doon naman po sa mga napakatagal na na may pabalik-balik pa rin paminsan-minsan yung pamamaga, pamamanas, konting ano lang, no? Konting tiis lang, wag mainip. May mga tinuturo naman po ako sa inyong dapat ninyong gawin para hindi ninyo na to ma-experience, no? Talagang totally hindi niyo na ma-experience. So, ano ba mga dapat gawin sa mga ganitong kaso? So, yung lagi ko pong tinuturo, no, sa mga nabalian ng binte or yung sa lower extremities, para hindi po mamanas yung ano natin, no, yung ankle or yung binte, yung pag-hot bath po, no, yung ibababad po yung paa doon sa may tubig na mainit, no. Hindi naman sobrang init, dapat ano, kumbaga nasa gitna lang siya ng init saka nung maligamgam, no? Parang ganon. Basta mainit po, basta dapat hindi po nakakapaso. Yung iba kasi gumagamit ng mga dahon-dahon, nalalagyan ng luya, ng gas, tapos o kaya yung dahon papainitan sa apoy, no? Wag na po tayo dyan, no? Kasi ang talagang ano lang naman po natin dyan, habol lang po natin dyan, ay yung init, no? Kasi yung init po, magpapa-improve po yan ng sirkulasyon, no? Yung sirkulasyon na pong yon, so syempre, the more na maganda ang sirkulasyon, maiiwasan natin yung pamamanas doon kasi maibabalik na po natin yung mga fluid na nandoon sa may mga kalamnan po natin na na-stuck po doon, no? Sasama uli yun sa sirkulasyon. So wag na po tayo doon sa mga dahon-dahon na kung ano-anong tinatapal ninyo na yung habol lang naman dyan ay init. Unang-una, matrabaho pa yan, no? So maghahanap ka pa ng dahon, didikdik ka pa ng luya, gas, at iaano mo pa Apoy, no? Init lang po, no? Natural, no? Okay, kung may hot compress kayo dyan, pang hot compress, hot packs, pwede na po yan. Tapos po, syempre, poprotektahan natin. Halimbawa, kung namamanas yung parting yon, pwede na po natin i-bandage yun, no? Yung bandage po natin, yung pagbabandage po natin, mahigpit, pero hindi naman yung sobrang higpit na tipong makukompromiso na natin yung sirkulasyon ng dugo natin. So, paano natin malalaman kung napakahigpit, no? So, pag napipil mo po na namamanhid yung parte ng, halimbawa sa binti, no? Namamanhid na yung paa mo o yung binti mo, ibig sabihin sobrang higpit nun, hindi nakakasirculate ng maganda yung dugo mo. O kung sa kamay naman po, ganun din, no? Mapipil mo din po yon. Tapos po, di ba naka-expose po yung mga kuko natin? Mapapansin mo po doon kung nagbabayolet po yun or namumutla. So maaaring hindi maganda yung circulation or dahil sobrang higpit ng pagkaka-bandage mo po. So pwede mo pong iluwang yon, luwag-luwagan po yon, no? So yung pagbabandage po natin, kung baga ito yung paa natin, no? Dito mahigpit, no? Kumbaga dito mahigpit. So habang paakyat tayo dun sa binti, pabawas ng pabawas yung higpit, no? Kasi imagine niyo kung yung higpit dito saka higpit dito parehas lang. So paano pa gagalaw yung tubig na nandun sa may ano natin sa paa o kaya binti, di ba? Pero kung dito mahigpit habang tumataas papaluwag, so dito para magi-squeeze ka, no? So i-squeeze mo pabalik, no? Nakukuha niyo ba? I hope nakukuha niyo po yung gusto kong sabihin po sa inyo, no? So ganun po ang pagtatali po natin ng bandage. Tapos po, syempre, huwag masyadong gamitin. Hindi ko naman po sinasabing, depende po yan. May mga stages po kasi tayo na pag nabalian po tayo, normally, hindi po na natin gagamitin talaga yung binti natin. Pero habang tumatakbo po yung panahon, syempre, ginagamit-gamit na natin yan, no? Kaya yung mga naglalakad-lakad na na pasyente, yung mga nakatungkod na, o kaya yung mga okay na, yung mga wala nang tungkod, eh, sinasabi ko na wag niyong sasagarin na mapagod talaga yung parte ng muscle po na dun sa binti ninyo o sa paa ninyo. O kaya kung sa kamay naman, wag niyong hahayaan na umabot kayo sa limitasyon na talagang ma-overfatigue po siya. Kasi imagine niyo po, no, hindi pa ganun kahanda yung muscle ninyo para gampanan yung ganong trabaho. Kumbaga, halimbawa dati 100% kayang-kaya niya yon. Siyempre dahil matagal siyang namahinga, so mababawasan yung lakas niya para gampanan yung activity na yon. So halimbawa, kung dati 100, maaaring 60 na lang or 70, no? So kung ipipilit mo po, maaaring manakit pa yung muscle mo. Bukod sa mamanas, mamagana naman, pwede rin manakit yung muscle mo. So Huwag mo pong ipupush through na yung limitasyon mo po. So, hinay-hinay lang. Habang tumatagal naman yung panahon, pa-increase na rin ng pa-increase, no, yung level ng activity mo. Makikita mo dati kung ang kaya mo lang lakarin, halimbawa, mga ilang metro lang, mga halimbawa, kunwari, no, 3 metro, 5 metro, makikita mo yan habang tumatakbo yung panahon. Pa-improve, palayo ka na ng palayo, at paganda na rin ng paganda yung galaw ng binti mo or yung paa mo pag naglalakad, no, hanggang parang gumaganda na yung paglalakad mo. At doon naman po sa mga minsan, no, yung iba matagal na na nag-a-apply pa rin ng ice, no, yung cold pack or cold compress. Gaya ng sinabi ko, may video po ako doon yan tungkol doon sa hot compress saka yung cold compress, no? Panoorin nyo po yan, nandiyan po yung link sa may description po para hindi po kayo malito. Kasi yung iba po dyan, ilang linggo na ang nakalipas, no? Cold compress pa rin yung ginagawa nila. So hindi na ganon, no? Panoorin nyo na lang yung video para mas maintindihan nyo po kung ano ba talagang dapat. Tapos, syempre po, yung pag-elevate ng paa, no? Halimbawa po, kung nakaupo ka ng matagal, no? Nakita mo namamanas, halimbawa, galing ka sa paglakad or pagtayo-tayo, paggalaw-galaw, tapos nakita mo namamanas na yung ano mo, yung binti mo or paa mo. So, pwede mo pong i-elevate, no? Pag umupo, i-elevate mo, halimbawa, upo ka, tapos ipatong mo sa upuan. So, pwede po yan, no? Tapos, ipapump-pump mo din yung ankle mo dahan-dahan. Depende po, no? Huwag po kayong basta-basta mag-pump ng mag-pump ng ankle, no? Kasi kung, lalo na kung may mga trimalleolar fracture, no? Kaya ugaliin nyo pa rin magtanong muna po dito sa akin o kaya doon sa inyong mga doktor na kung safe bang gawin ito, no? Kasi case-to-case basis yan. Hindi porke ganito ang tamang gawin na para mabawasan yung pamamanas o pamamaga ng paa, eh, lahat kayo gagawin nyo na po yung ankle pumping. So, wag po, no? Sangguni muna po. <laughs> Kasi may mga kaso na hindi po pwedeng gawin po yan, no? So, sangguni muna po. Pag matutulog naman po kayo, no, kung kahit wag na po kayo maglagay ng bandage, no? Wag na po kayo maglagay ng bandage. Siyempre po, pag tulog po tayo, hindi naman na po gumagalaw yung mga ano natin dyan, yung mga kalamnan natin. Minsan, steady na lang po tayo, no? Dahil tulog nga tayo. So, alisin na po natin yung bandage na kung naglalagay po tayo ng bandage, alisin na po natin yan sa pagtulog po natin. Pwede na po yung magsuot na lang po kayo ng medyas, no? Yung medyo fit na medyas, okay na po yan. Tapos po, elevate nyo po yung paa ninyo, no? So, nakapatong halimbawa sa isa o dalawang unan. Basta kumbaga yung level ng paa ninyo, kumbaga above the heart, no? Para hindi po dumalo yung dugo doon na ma-stuck doon yung tubig, no? Kumbaga, dadaloy uli siya pabalik yung tubig na na-stuck po doon. So, yan lang po ang maikling talakayan po natin tungkol dito, no? I hope nasagot ko na yung mga nagtatanong na kinakabahan, bakit daw ganun, pabalik-balik na yung pamamanas o pamamaga ng binti nila, paa, o kaya naman yung kamay, no? So syempre sa kamay naman po, ganun din, no? Laging elevated din. Tapos din kung ankle pumping ang ginagawa sa paa, sa kamay naman, close open, no? No, yung pag-close open naman po, case to case basis din, no? Dahil kung ang fracture ninyo, halimbawa, nandito sa may mga metacarpals, no? So, baka hindi pa pwedeng galaw kayo ng galaw, no? Pero para to be safe, kung para magalaw po yan, elevate po ninyo. Tapos, slow mo lang po ang pag-close open ng kamay po ninyo para safe. Huwag yung may gigil, no? Para mas safe po na hindi na po natin magalaw talaga yung nabaling buto natin dyan sa kamay. So, I hope nakatulong po itong video na ito ngayon para mabawasan na po yung mga pangangamba ninyo at nang tuluyan na rin na mawala yung pamamanas ninyo, no? So, yung mga nabanggit ko po, ugali niyo pong gawin po to, no? Yung sa pagbababad naman, yung pag-hot compress or pagbababad naman doon sa mainit na tubig ng kamay or ng binti, gawin niyo po yan, no? 2 to 3 times a day, 15 to 20 minutes. It's okay, no? Hanggang dito na lang po muna. Kung may mga nakalimutan pa po ako dito sabihin, maaari nyo naman po akong i-message dito sa comment box o kaya po i-direct message nyo po ako sa ating bagong Facebook page na Master Galen PMS Official. At sisikapin ko po na masagot naman po yung mga katanungan po ninyo. At paalala po uli, ang videong mga ginagawa ko po ay gabay lamang. Hindi po ito ginawa para ito na ang maging solusyon sa mga dinaranas ninyong karamdaman. So hanggang sa muli po, Master Galen po. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam.